Hello Billionaires! Kumusta na? And for today's video, andito naman tayo sa isang private resort na invite din ako ng mga kaibigan kong feeling payaman din. Sabi nila, mag-join daw ako dito sa fish feeding para maalis daw yung mga problema ko sa buhay at malimutan saglit ang mga dapat kong bayaran. Enjoy-enjoy lang tayo ba kasi minsan lang baya tayo dito sa mundo, no? Makikita niyo po dito na pinapakain na po nila yung mga isda.
Ang laki.
Ang lalaki pa naman.
<laughs> Dinosaur.
Ano daw? Dinosaur? Kinabahan na tuloy ako.
Wow!
Grabe naman yung pagkain nila sa mga isda. Pwede naman na itong ulamin, day, oy. Sana naging isda na lang din ako. Pasarap itong prituhin at ipaksiw ba?
Ah, ah.
Tapos narinig ko kay kuya, bawal daw muna ihagis yung mga pagkain sa amin dahil hindi pa daw right time.
Hindi pwede. Baka an...
Medyo nagtataka ako doon sa sinabi ni kuya.
Wow!
Kasi may tamang oras daw ito sa pagpapakain. Bawal din itong subuan. Kasi yung mga pangil ng isda, naku, ubos ang mga kamay mo.
Oh, ganda. Fish din.
Pero may napapansin na ako dito ba?
Opo. Pwede din. Pwede. <laughs> Pwede din yung maging fish fillet.
Fish fillet? Gawin kaming fish fillet. Pero gibaliwala ko lang yun kasi ayokong maging praning.
Okay. Okay, one, two.
Tapos nagpicture-picture na lang muna kami dito.
Okay.
Habang nagpalutaw-lutaw ako. Kasi hindi ako marunong maglangoy eh.
Yan na.
Kaya nga nilagyan nila ako ng life jacket. Gusto kong i-enjoy yung mga moment dahil minsan lang to sa buhay ko, day. Pero parang medyo kinakabahan na ako dito. Ilang minuto lang, eto na ang mga nangyayari.
Sige, hagis mo na!
Naku, hinahagis ba naman nila yung mga pagkain ng isda papunta sa amin? Haladay yung paa ko muntik ng makagat. Tawa lang sila ng tawa, pero kami dito natataranta na. Grabe. Sabi ko sa sarili ko, tama bang pumunta ako dito? Ayan na oh. Dito ko na na-realize. Kaya pala, dinala ako ng mga kaibigan ko dito. Hindi para mag-enjoy at mag-relax, kundi ipapakain lang pala nila ako sa mga alaga nilang isda.